Diyos ko, mga katepo, kita nyo naman ang nangyayari na ngayon. Halo, habang umano yung gabi, lumalalim, so oras pa lamang. Diyos ko, mga katepo, habang umano yung oras at paggabi ng paggabi, ang oras natin 6:27 na po. Linggo ng gabi, November 9. Grabe. Palakas ng palakas. Kita nyo yung ulan at yung ano ng galaw ng mga puno. Diyos ko po. Hindi dito ako ngayon sa White House. Ayan. Hindi ako makaano dito kasi ang lakas ng hangin pa ganito eh. Kaya doon ako nag-ano. Lakas. Grabe. Dito, tingnan natin dito. Oh, lakas ah. Oh. Tabing dagat. Yung ano lang dito mga katepo, yung alon. Kasi sa gabi nalaki ang alon eh. Grabe. Ano na yung puno ng nyug, yung palapa. Napakalakas. Diyos ko po. Ay. Grabe, palakas ng palakas. Diyos ko Lord. Tama na po. Itong White House nito, no, mga katepo, talagang binabantayan ko to, no. Lalo na yung kanina, yung bubong nando doon sa ano, dito sa labas ay buti na lang tinulungan ako ni Kuya Uyong na mag ano ng kahoy doon sa dulo. Kasi na talaga kumakalampag. So ngayon, yan, wala na siyang nakalampag. Dito wala. Kaya thank you kay Kuya Uyong. Salamat, salamat.
Malakas, grabe. So, titingnan ko dito mga katsepo kung kaano natin. Walang ulan pero napakalakas ng hangin. Diyos ko po. Labas tayo. Oh. Walang ulan pero ang lakas ng hangin. Diyos ko po. Sobrang lakas. Oh, sarado. Ito tayo sa ano doon. Sarado. Gikot tayo dito. Diyos ko. Oh! Naku, yung yero hindi na anuhan ng ano. Ayan, natumba na yung mga puno. Yung yero pala doon, hindi natakloban. Yung yero po doon sa may bangka. Baka sumaraklat yun eh. Ah, masisira na rin ba ako dito na kay Kuya Japper? Grabe. Let's go! Tayo na po ay magsilikas na! Kabangyaw! <coughs> Doon pa si Kabangyaw. Sa kabila. So dito naman wala naman ano sa amin.
Wala naman na ano yung mga bubong. So, okay naman. Ayan. Yan, tinanggal ko lang TV dito dahil dito na ano eh, napasok yung tubig doon sa taas. Galing ulan. Kumain na kayo. So, tatay nga pala dito, kung makikita nyo wala, dahil kasama ni Konsehal Lando doon po sa Alfonso, Cavite. No? Yan. So, dito. Yan. Lakas ah. Ayan. Yung bubong kaso nga lang yan, kinakalawang-kalawang na yan. Pero dito wala. Papunta doon. Dito wala rin. Sa labas lang meron. Pag ganyan, paikot. Lakas. Dito na ulit ako sa White House, mga katepo. Kumain lang ako doon sa bahay, no. Dito na naman tayo. Buti nakabalik agad ako dito sa White House. Tingnan niyo mga naman, oh. Grabe. Oh Lord! Upo! Hala! Diyos ko! Po. Napakalakas. Ah. Oh! Ang lakas! Kaya nga! Alas 8 pa naman yung ano yun, alas 8. Basa ang mukha ko yun. Kung hindi kayo po, sobrang lakas. Basa pati yung ano ng aking ano, case. Diyos ko po, hindi ako makaharap dito. Dito, pwede ako dito makaharap, pero dito hindi ako makaano, sobrang lakas.
Diyos ko po. Ay, nagiba na ano na ito, pala, oh. Ay, Kuya Uyong. Hindi pala, okay. Sadya pala talaga yan. Ayun lang. Po. Oh, dami pa ng bunga ng nyog. Ayun ang delikado. Maano kay Buddy Tubal, malapit.